Ito po, nadisgrasya dito anak ko. Oh. Ang hinukay nila, hindi man lang nilagyan ng warning device. Ito yung motor, tumambli, ano na, shoot yan dyan. Ito anak ko.
Paliko. Pagdating doon, madilim. Hindi makita, butas na pala. Delikado.
Ay, tignan mo pagliko mo dyan, oh. Ayan agad, oh. Tignan mo, oh. Oh. Walang kahit anong safety, oh. Ayan, nilagay na ng caution kanina, wala yan, oh.
So, magandang hapon po, sir.
Hello po, Sir Raffy. Hello po, ma'am.
Okay. So, nung, kailan po kayo na-aksidente? Anong araw po kayo, sir?
No March seven po, Sir Raffy, around twelve fifty A M po.
Okay, madaling araw. Totoo ba, sir? Walang signage doon, tapos madilim, kaya sumemplang kayo doon sa construction na yun.
Yes, sir, kasi yung kalsada po na yun, sir, is paliko po siya. Tapos sobrang dilim po. Yung mga nandun lang po is, ayan po, yung para mga tubo lang po na may semento lang po yung nakalagay. Tapos sa mismong pagliko na rin po siya. Kaya pagliko niyo po, masosurprise po talaga. Kaya po nahulog po ako.
Oh, okay.
After po kasi ng insidente, ay inayos po nila agad.
Ah, nakadisgrasya na sila.
Yes. Nung nakadisgrasya na po, dun lang po nila nilagyan ng semento at ng mga signage, Sir Raffy.
Ayun. Okay. Ah, Sir Aldrin, so, yung in, anong nangyari po sa inyo? Hospital kayo, yung motor niyo nasira?
Yung motor naman po, Sir Raffy, nagbasag-basag lang po.
Ayan na, oh.
Tapos ako naman po, puro gas-gas lang po yung natamo ko.
Ayan na po. Ayan na, sir.
Tapos so far, sir, yung pinakamasakit lang naman po sa akin, yung kamay ko po hanggang ngayon, masakit pa rin po siya pag gumaganon po ako.
Aba, agad-agad inayos. Mhm. Mabilis ang pag-ayos.
Nalagyan na po nila ng semento agad, sir. Kasi, opo.
Nung malaman nila na nagka-aksidente. So ipinarating niyo po, sir, sa kinaukulan, Sir Aldrin, na naaksidente kayo. Kanino po kayo nagsumbong?
Yes po.
Sa barangay.
Yes po, sir. Agad-agaran po kami, sir, nagpa-blatter po sa barangay. Then nagpa-police report din po kami, sir. Then kinabukasan po, doon na po kami nag-contact din po sa engineering office po ng munisipyo, sir.
Mister Alibaya, sir, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Bakit ganun, sir? Ba't uh, naging pabaya kayo? Yung inyong construction.
Hindi, may, may kan naman po yan. May caution tip po na kanta po, bollard po.
Well, kung isa lang, medyo maaari nga, baka inantok, whatever. Pero dalawa, magkasunod na araw ang sumemplang dyan. At meron kaming video na madilim. Walang ilaw.
Hmm, ang ilaw, sir.
Walang signage. Eh, ano madilim mo?
Ayun.
Oh, pagliko mo, bam! Hukay.
Oh. Huwag ka magsinungaling, patatawag kita sa Senado, maniwala ka sa hindi. At doon, tingnan natin kung kaya mo magsinungaling. Dahil pag nagsinungaling ka, ipakukulong kita sa ilalim ng Senado. Merong kulungan doon sa Senado sa mga nagsisinungaling. Ano, ba't ka naging, ba't ka naging pabaya?
Ah, sir, sir. Ginawa na pa ba, sir?
Kung hindi kayo pabaya, wala sana ng aksidente.
Sir, yung kan po, sir, na kon na po yan, na refer na po doon sa munisipyo po ng...
Kaya nga, pero hul, na-repair na nga, pero tapos na eh, may na-aksidente na eh. So pagbayaran nyo yung kapabayaan ninyo, yun yung point ko dito.
Kaya nga po, yung kon po, sasagutin naman po.
Ayon. Sasagutin nyo yung, yung motor, tapos yung pagpapagamot.
Opo, opo. Opo. Opo, yun po yung kan eh, mag-uusap daw po sila bukas doon sa munisipyo.
Sino mag-uusap bukas?
Yung pan po, yung uh, disgrasya po, tsaka yung sila engineer ko po.
Totoo ba, Sir Aldrin, mag-uusap daw kayo sa munisipyo?
Tsaka yung,
Ah, ngayon lang po sir nag na-inform po kami na may pag-uusap pong mangyayari sir. Pero noong mga nakarang araw po kasi sir, hingi po kami ng hingi ng update at follow-up. Wala naman po. Ngayon lang po araw nung tumawag din po kayo sir.
<laughs> Nung tumawag kami sa kanila, agad-agad umoffer ng pakikipag-usap. Aba, tuso rin to.
Yes sir. Yung na-aksidente po pala sir, add ko lang po, hindi lang po kaming dalawa.
Oh.
Nakausap ko rin po yung nakatira doon sir sa tapat ng mismong hukay. Ang sabi po nila sir, ah, tatlo daw po. Yung nauna daw po is mag-asawa, then hindi lang daw po nag-complain. May video po ako nun sir eh, na ano po, sinabi po nung nakatira doon na ayun nga po, tatlo po yung aksidente nang magkakasunod po.
Sir, ang dami na pala na aksidente dyan, oh. Sobrang pabayaan nyo talaga.
pero isa lang po naman po yung namin dito sa barangay. Yung nakausap po namin.
Isa lang. Dal-
Yung nakausap po namin.
Ganito, sir. Yung mag-asawa na naaksidente plus itong si Sir Aldrin, si Sir Rex, kailangan kausapin nyo at bayaran nyo ng danyos.
Sige po, sige po. Pa paalam ko po sa kan.
Okay. So, Sir Aldrin, doon sa munisipyo mag-usap kayo. Isama mo na yung si Sir Rex and then kontakin mo yung, yung sabi mo malapit nakatira kung saan kayo na-aksidente para hanapin yung mag-asawa na kamotor, isama nyo na rin para magbayaran ng danyos.
Apo.
At kapag binarat kayo, sabihin nyo agad sa amin. Pag nag-offer na ng five thousand, ten thousand, balik kayo sa amin.
Apo sir. Apo.
Basta tansyahin nyo, sir, kung ano sa tingin nyo ang halaga ng damage ng motor ninyo, ano sa tingin nyo yung halaga ng pagkasugat ninyo, yun ang isingil nyo. Okay, sir?
Apo. Sir, nakapag-canvas na rin naman na po kami dun sa ano po, sa kasa sir, meron na rin po dun po.
Ah, very good. Eh, magaling to si Sir Aldrin. Ganon din po sa si Sir Rex. Ano po? Magkakilala kayo?
Hindi po sir, nagkakilala lang po kami sa police station na po nung nagka-file na po kami nung police report po.
Ayun. Sige po. So, saan kayo makipag-usap sa munisipyo?
Opo daw sir, sa munisipyo daw po.
Teka muna. Tapos sa D P W H. Sir Aldrin, hindi po.
Yes po.
Hindi ako papayag sa munisipyo. Ang gusto ko po sa D P W H.
Opo.
Kasi walang control si Mayor doon sa contractor. Diba? Maliban na lang kung project yan ni Mayor. Mister Enrique Desiderio, sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Opo, yung uh, kung saan may nagkaroon ng disgrasya sa C six Bypass Road, Barangay Banaba, San Mateo, ah, uh, project ho ba ng munisipyo yon?
Yes po, sir. Ah, project po ng D P W H and uh, twenty-two Prime is their contractor.
At hindi po project ng munisipyo?
Hindi po, hindi po.
Okay. Well, salamat po sa pagpayag ninyo na mag-usap-usap sa munisipyo. Parang gusto ko po sana sa D P W H.
Ah, eh, kasi naman kami po ang nagre-remind lagi sa kanila to have safety measures tsaka mga safety barriers. Ngayon, ang alam po namin, nagkaroon po ng aksidente dyan, kaya dito po namin sila pag-uusapin para po magka- magkaroon sila ng kasunduan at para ma-compensate naman kung ano pong damages na na na-suffer nung biktima na na-aksidente sa motor.
Ah, so kayo mismo nakakita ng kapabayaan dito sa twenty-two Prime.
Opo, opo. Kaya po hinighlight po namin doon sa contractor. Eh ngayon, meron nga daw po na aksidente. Eh paghaharapin namin po dito sa sa engineering office para po magkaayos sila.
Mm-hmm. Engineering office.
Opo.
Okay, sir. Sige po, Sir Desiderio, babalikan po namin. Salamat po yung sa pag-remind sa kanya. Matitigas talaga ang ulo ng mga ito. Sige, sir.
O- Opo, sir.
Uh,
We'll do our best po to remind them of to have safety measures.
opo. All the time. Engineer Wilfredo Ricelis, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Senator.
Kilala niyo po itong twenty-two Prime Construction and Realty.
Kilala ko po pero hindi po siya yung, hindi po namin siya contractor doon sa project na yan at saka hindi po namin sakop yung project na involved doon sa accident.
Eh, sinong, sino ang may sakop noon na district engineer?
May, may, may pinadala po akong picture na project po ng Provincial Engineering po yung project sa Banaba.
Ah, Provincial Engineering.
Oh, wala po kaming project, sir, sa Banaba kasi nag-umpisa po kami ay sa may Cambal Road na, sa may Ampid na po, wala.
Ah, so ibig sabihin sa sa province po yon.
Yes, sir. Yan po, tama po kayo.
Sabi munisipyo,
Hindi po, hindi po munisipyo. Nakalagay po doon sa pinila, pinadala ko pong picture ay Rizal Provincial Engineering po ang may sakop. Hindi rin po D P W H, boss.
very clear. Okay, so therefore, ang dapat pag nag-usap doon kay Gob, sasama natin.
Opo.
Sige, eh, kay Governor magharap-harap.
Mas maigi sa samahan ng reporter. Ganun. Salamat po sa information na binigyan niyo sa amin, Engineer Rizeli, sir. Thank you po, sir.
Okay po, noted boss, noted po boss.
So, Sir Aldrin, hindi po sa munisipyo kasi, siyempre, ang may project pala yan ay si engineering ng probinsya.
Apo.
So, doon kay Gob, kasama kami. Makikinig po kami. Okay? Para mas mapabilis.
Sige po, sir.
Kasi, Ang party list na masasandalan, A X I S.
Thank you po, sir. Thank you.
Number sixty-eight sa balota.
Okay, Rio, ano bang good news natin dyan?
Po, sir, Idol. Yes po, masayang masaya po, sir. Nandito po si Sir Aldrin, tsaka po si Sir Rex. Ito po yung lumapit sa inyo, Idol, nung last week ah, about po dito sa kanilang aksidente na ah, nung March seven. So, Idol, ito nga po hawak-hawak na ni Sir Aldrin at saka ni Sir Rex yung binigay po ng twenty-two Prime. So, nandito po ngayon si Engineer Patrick po ng twenty-two Prime. Siya po yung ah, humarap sa ating mga complainant, pati na rin po ang ating department head po ng ah, provincial government po ng Rizal, ng ah, Provincial Engineering Office.
Magandang hapon po, sir, Sir Aldrin. Kontento ka naman dyan sa binigay sa inyong ano, areglo.
Yes po. Yes po, Senator. Okay na po.
Kung happy ka, happy na rin kami. Okay?
Thank you so much po, Senator.
Hello, Senator. Good afternoon po. Ah, sir, ah, maraming maraming salamat po sa tulong po at yes po sa staff po ninyo po.
Okay ka naman, kontento ka naman sa uh, binigay nilang pang-areglo sa inyo, doon sa inyong pong uh, hinaing.
Yes po, sir. Yes po, Senator.
Okay. Very good. Eh, sino ba naman kami para tumutol? Kung happy kayo, yun ang dahilan kung bakit eh, kami uma-action dahil may reklamo kayo at gusto namin maging masaya kayo. So masaya kayo doon sa binigyan nilang areglo sa inyo, di happy na rin kami. So ang susunod kausapin, of course, uh, yung construction company, engineer.
Hello, sir. Good afternoon po. Good afternoon, sir.
Oh. Well, salamat na rin at uh, tinugunan nyo yung aming request na ayusin nyo. Dahil kapag hindi, eh, doon tayo magkaayusan sa Senado.
Yes, yes sir. Yes, sir. Sa management naman namin, sir, eh, ah, wala naman pong problema. Anything na makakatulong kami at saka sa mga residente na naapektuhan, wala pong magiging problema sa management.
Oh, pero pabaya kayo, sir, ha? Sorry. Pero napakapabaya ninyo. Hinintay nyo pa magkaroon ng maraming disgrasya bago kayo umaksyon at kailangan makarating pa sa akin. Eh bago daw dun sa dalawa, meron pa daw ibang na-aksidente. Gusto ko pati yun aregluin nyo, ayusin nyo. Next time, ayusin nyo naman trabaho nyo, sir. Eh buti disgrasya na inabot, buti nasugatan lang. Eh paano kung mas grabe pa doon? O di ba?
Sa ngayon naman, sir, ah, nagdagdag kami ng mas maraming signages at saka yung mga ano, sir, eh, sa site, mga precautionary measure namin doon.
Ikaw ba nag-inspection sa site? Trabaho mo ba yon?
Ah, yes, sir, opo, opo. Area ko po yun, sir, eh. Ah, responsibility ko yung area po na yun.
Baka pwede wag ka muna magdikwatro, parang ang, ang yabang naman dating mo.
Sorry po, sir.
Ayan. O, di ba?
Sorry po.
So anyway, ito lang pong habilin ko po sa inyo, sir.
Hindi po.
Uh, mag-inspeksyon kayo regularly.
Apo, apo.
Kumusta na yung construction site? Tama ba yung mga signages? Di ba? Tama ba yung mga ilaw? Di ba?
Yes, sir. Yes.
Tam- meron ba tayong mga early warning device na para mabigyan ng heads up yung mga motorista at hindi sila madisgrasya, et cetera, et cetera.
Apo.
Kaso wala, sir, eh. Kaya may nadisgrasya. Sabi ko kanina, buti na lang hanggang sugat-sugat lang. E paano kung mas malala pa dyan? Di ba? Mag-isip-isip din kayo, sir.
Apo, apo, sir.
Huwag kayo maging pabaya, sir. Kapabayaan yung ginawa nyo. Di ba? Nak- Nakita ko yung amount eh, na pinang-areglo nyo. Eh, napakaliit kung tutuusin. Naku, buti itong, itong mga inayos nyo, hindi sila uh, greedy or madali sila makontento. Mababaw yung kanilang kaligayahan. <laughs> Sorry dun sa dalawang naayos ha. Eh, kasi kung iba yan, hindi lang yung abutin. Teka muna, binayaran mo pati yung ano, yung nawalan ng sweldo.
Lahat po, sir, ng demand nila, sir, uh, pinrovide namin. Wala na po kaming violent reaction doon sa lahat ng amount na binigay nila sa amin.
Sir Rex, lost time from work.
Yes po, Senator.
Yung ba'y binayaran?
Ah, yes po. Or lahat na po po na bayaran naman po. Na-compensate po yung hinihingi ko po.
Okay, good. Engineer, maraming, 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 sobrang maraming salamat po, Engineer Munsod, at pakiabot po yung aming pasasalamat kay Gob.
Opo, makakarating po.
Pakisabi po kay Gov Nina Ynares, ako po ay abot langit ang pasasalamat ko po sa kanya. Dahil po sa inyong intervention, eh yan po, umaksyon din itong uh, uh, inireklamo construction company. Malamang kung wala po kayo dyan, eh baka nagdididali pa rin to kahit na tumawag kami. Salamat po ha. Pakisabi kay Gob at sa Engineer Munsod.
Thank you din po. Opo.
Idol, nais din daw pong magpasalamat ng mga magulang ni Aldrin. Nandito po kasama natin si Sir Alan at saka si Ma'am Beverly po.
Okay, Sir Alan, Ma'am Beverly.
Sir Idol po. Sir Idol, maraming salamat po.
Ah, walang anuman po.
Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo dito sa anak namin na nabigyan agad po ng talagang aksyon.
Opo, opo.
Thank you po, thank you.
At salamat din po sa tiwala. Ma'am Beverly?
Hello, good, hello, good afternoon po, Idol Raffy. Maraming maraming salamat po, Idol, sa tulong niyo po.
Ayun. Anytime po. Salamat po sa tiwala. Sa mga susunod na panahon, kapag meron po kayong problema at kailangan, andito lang po kami para magsilbi sa inyo. Salamat din po. Magandang hapon. Of course, si Rio. Pasalamatan natin yung ating reporter na masipag at agad-agad pumunta dyan sa uh, Rizal. Um, salamat, Rio.
Thank you, Idol. Good afternoon po.
Good afternoon. Salamat na rin pala sa twenty-two Prime Construction and Realty Development Company kasi tinupad yung pangako na aayusin.
Opo.